Good morning guys! Andito tayo ngayon sa Fifth Circle. Dito ako ni-drop off ng amo ko. Ano ba yun? <laughs> Yan. Dito is maganda yung place, di ba? Tignan nyo ang aking background. Ang gaganda ng mga buildings. Ang tataas. Ang side nito is puro mga hotel. O, yan. Dito tayo sa Fifth Circle, Amman, Jordan. So, ako ay aalis at magbabantay ng taxi. So, ito ay, ito yata hotel din. Ito. Tsaka, ayun. Eh, ganda dito na. So, tignan nyo mga guys. Ayan na, guys, tignan nyo. Dito tayo sa Fairmont Amman. At saka ito din, isa ding building na malaki. At saka dito din tayo sa Four Seasons Hotel. Banda. Ah, ha, ganda no. Ayan. Ako ay The Ritz Carlton. Dito tayo banda kasi. Ay, dito pala ako sa may Sheraton. Yan o, Sheraton. Aha. Dito tayo maglalakad-lakad. Ito kasing, ano, roundabout na to ng Fifth Circle is super maganda, no? You know? Yun. Dito ako magbantay ng taxi para mag-stop yung taxi dito. Sabi ko na nga kay amo, dito niya ako ibaba sa shadow. Sa lilim ng puno ng kahoy kanina. <laughs> Yan o. Ay, ganda. Ang ganda ng araw. Dito tayo kasi. Magba-vlog-vlog muna tayo dito kasi ang hangin. Ano? Dito tayo sa hindi alanganin ng pag ano ng taxi. Ay, hindi muna ako sasakay. Dito ako. Ah. Ay, dito. Wait. Dito pala tayo sa... Hindi ako sasakay muna kasi magba-vlog muna tayo dito. You know.
Ngayon lang talaga ako dito nakapag-stop na nakapagkuha ng focus nating ano. Ayan. Ganda, no? Bakit siya nabusina? Ayan. Dami ng taxi nag-ano, nagbubusina kasi. Kala nila sasakay na tayo pero hindi pa. Ang ganda naman ng bus na yun dumaan. Nakita niyo ba yun, guys? Ay nga pala, eh. Kukuha tayo ng aking last item doon sa aking suking alahero. Tapos, mag-church tayo. And then, punta kami ng IKEA. Samahan ko yung kaibigan ko yun. Ang lakad ko for today. Ito lang yung lakarin ko. Ah, pag may taxi na, sasakay na tayo. Sakay na tayo ng taxi. Ay, dito pala. Hindi ko naman kasi alam yan kung saan papunta yung bus na yan. Ang hirap kasi basahin. Ayan, taxi. Ay. Parang vlog pa to. Ama, second circle, please. Second circle.
Second.
Second circle. Duartani. Ah, hindi. Mahirap kasi pag ano, hindi siya marunong. Yan, dito tayo galing. Yan, dyan tayo galing. Tapos yung amo ko may project yata dyan na bibisitahin. Kaya doon nga ako binaba. Doon, doon, doon. Yan. Ganda kasi dyan area na yan pa, guys. See you na lang doon. Mamaya.
Sa opportunity po na ito na makasama kayo at saka maiparating po sa inyo yung ako ay from Alumni Exchange po na we are here to help na may pagpatuloy niyo po yung Pag-ibig at saka S S S po. Uh, recently lang po ito, nakipagtulong po kami sa Philippine Embassy. Uh, actually, we are supported by our Philippine Embassy din po uh, with this, uh, para may yung sa Pag-ibig at saka S S S contribution po. Kasi alam po natin na karamihan po sa atin dito is nagtatrabaho sa bahay. Uh, wala po tayong S S S or Pag-ibig na binibigay from the government of Jordan. So, ito po is from the government ng Pilipinas po. So, para po sa akin ay I would propose or I would recommend na ipagpatuloy niyo po yung pagbabayad ng S S S at saka Pag-ibig niyo po para pag-uwi niyo ng Pilipinas, meron po kayong kukuhanin kahit papaano. Maliit man o malaki, malaking tulong po yan pagdating niyo sa Pilipinas. So, yung mga wala pa pong S S S or Pag-ibig, uh, pwede po kayong makitulong pumunta sa akin sa branch. I will assist po, meron po kayo sa S S S, meron po kayong form doon na i-fill up lang together with your passport. Uh, actually, ang kailangan ng S S S is uh, selfie po, yung original passport ninyo para makita niyo po yung, uh, ma-retrieve niyo po yung mga accounts ninyo or makahingi kayo ng update yung mga sa mga nagbayad. Iniisip po kasi ng iba is i-, i-, parang in-stop nila po yung pagbabayad ng S S S, but then pwede niyo po ipagpatuloy yun. Kasi hindi po yun nawala. Kagaya po sa akin, nagbayad na rin po ako, nag-stop po ako ng nagtrabaho ng General Medical Cebu. Pagdating ko po dito sa Jordan, pinagpatuloy ko po. Which is nakita ko yung bayad ng like three years ako nagtrabaho sa General Medical Laboratory Analyst. And then, nandun po yung bayad ko na four hundred pesos per month. So, hindi po kayo, huwag niyo alalahanin na nawala po. Pagpatuloy niyo po kasi magagamit niyo rin po yan sa pagdating niyo sa Pilipinas, especially yung S S S. So, we are here to help and thank you very much po, Colonel Gerard. Uh, kung makukuha niyo po yung, alam niyo po, marami pong Alawi branches. We have Branches, but then ako po lang kami sa second circle ng branch. Pupuntahan niyo lang po ako and then I would give, I would love to help. Nandito po ako para tumulong sa inyo. That's all. So, thank you, thank you so much. Hindi ko na po oras ninyo. So, mayroon po kayong online meeting, diretso na lang po sa akin sa branch. Thank you so much.
Once again, yung pag-ibig sa iba ay gastos, pero pag-ibig kay Leah ay investment. So please invest by being a members of Pag-ibig and Social Security System. Today we are going to present the graduates of the Christian Life Program of the Daughters of Christ. So please come forward.